Mildred.
Yes, binida naman ni Vice Ganda ang friendship at closeness nila ni Gladys Reyes kung saan supportive talaga sila sa isa't isa. Chika naman ni Vice, kahit sobrang busy, kailangan niya raw mag-reply sa messages ni Gladys dahil kung hindi, ay tatalakan siya nito. VTR, pasok!
Super happy ako sa inyo, nakakatuwa na nag-e-exist pa rin yung mga ganyang love stories sa panahon ngayon, di ba? Na parang napaka-imposible ng mga relasyong nagtatagal. Meron at meron pa rin talagang mga relasyong nabubuo at hindi nagbibigyan ng hangganan. Nakaka-inspire, especially sa mga unti-unti nang nawawala ng pag-asa sa pag-ibig. And thank you very much for still considering me as one of your closest friends. I am very happy to be very close to you, to have enjoyed so much wonderful time with you nung nagsisimula. Magkasabay ho kasi kami sa Showtime, yung first episodes pa lang ng Showtime, magkatabi na kaming dalawa doon. At isa yun sa mga pinaka-in-enjoy ko moments sa Showtime na nagsisimula pa lamang ako. At ever since po, very supportive na sa akin si Gladys. Kahit nung wala na siya sa Showtime, hindi nawawala yung communication namin. At sisters talaga kami kasi meron siyang karapatang magbigay ng unsolicited advice sa akin anytime. Kahit sa mga very random moments, magte-text siya sa akin, magme-message siya sa akin. Kahit alam niya hindi ako palasagot. Hindi ako palasagot. Pero pag nag-text siya, kahit hindi ako palasagot, sasagutin ko siya kahit after 2 days kasi tatalakan niya ako. At meron siyang authority gawin sa akin yun. Ganun kami ka-close. Hanggang sa concert ko, kahit hindi naman normal sa kanya nagpo-perform sa concert, sinamahan niya ako nung first concert tour ko, nung nagsisimula pa lamang ako. Siya yung special guest ko. Bitbit ko siya sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas, sa Cebu, sa lahat. Kaya ang gaganda ng mga moments namin at very personal ang relationship namin. We have known each other in a very personal level. Hindi lang yung professional, yung magkasama lang sa trabaho, pero malalim yung pagkakakilala namin sa isa't isa. Kahit hindi kami laging nagkikita, like araw-araw o mayat-maya, hindi nagbabago yung pagtingin niya sa akin at pagmamahal siya sa akin at suporta. Kaya
No comment.
Ayan, di ba? Ganun pala kalalim yung friendship nila, di ba?
Di ba?
So, hindi pa nag-i-start pa lang si Vice, friends na sila.
Ay, oo, concert daw.
Naalala ko nga noon eh, oo, tsaka hindi, nung naging hurado sa It's Showtime.
Sa Showtime.
O kasi, hura-hurado siya dati si Gladys. Tapos, no, yung mga contest-contest, mga sayaw-sayaw pa, ilang beses siya nagja-judge doon. Tapos yung Little Miss You, siya rin yun, isa sa mga hurado. Talaga, na-develop yung friendship dahil laging nagkikita, di ba?
Then saka baguhan pa lang si Vice Ganda sa
Ah, yung
Oo.
Showtime.
concert niya eh.
Iba kasi siyempre yung mga nakakasama mo pag Nagsisimula ka friendship eh.
Ah, ah. Correct.
Mas malalim pag ano eh, parang ganon.
Correct. Iba yung ngayon na lang.
Alam mo, totoo yung pwede para sasabihin, ay, ito nung wala pa akong name, di pa ako sikat, ganito ang treatment nito sa akin, maganda.
Oo. Eh, Gladys Reyes yan eh.
Oo, Gladys Reyes, di ba? Mara Clara, sikat na sikat.
Oo.
Na naalala niya rin, kagaya din ni Toni Gonzaga dati,
Oo.
Oo, pero
ganon.
Di ba sa...
depende ha, hindi ko sinasabing si Vice.
Hmm.
May mga tao naman na nakakalimutan na yung mga nakasama na nag-uumpisa
Correct.
Ah, may ganyan din.
Oo.
pa lang, di ba?
Alam mo naman showbiz, hindi pare-pareho.
Correct.
Pero si Vice sabi niya, okay lang kahit talakan siya ni Gladys.
Oo.
Kasi may otoridad si Gladys na ano,
Hindi sumasagot.
Oo, di ba?
tumalak. Oh. So ganun kataas yung respeto niya sa ano kay Gladys.
Oo. So parang Aaron pala si Vice, di sumasagot ka agad, ano?
Ay, yung mga 2 days bago sumagot, sabi.
<laughs> Para, just,
Yun. Hindi, normal yan.
Oo, normal.
Kahit sino mga ano, kahit mga sikat na mga kaibigan nating mga artista,
Oo,
ah!
di ba?
oo.
Oo, normal yan.
Just,
Like?
Diyos ko, ay wag na.
like,
Ay, huwag na.
<laughs> Pero normal yan, ang dami nila.
<laughs> ang dami, normal.
Correct.
Correct.
Pero sumasagot matagal ganon.
Yun maganda sumasagot after.
Oo. Pag-iisipan muna isasagot. Go!
<laughs>